Good morning! Alam niyo itong mga Rhode Island Red, very friendly talaga sila kahit na nandito ako sa loob. <laughs> 'Di ba ilang beses na akong pumasok dito na nagba-vlog ako, nagsasalita ako, wala lang silang pakialam. Oh, hindi kagaya ng mga ibang layer na pagka pumasok ka, eh, nagugulantang sila. At saka siguro naman kasi dahil sanay na sila sa akin na ano, ako yung pumapasok palagi rito sa bahay nila, ako yung naglilinis, nagbibigay ng pagkain nila, ako yung nagbibigay ng inumin nila. So, tapos hinahaplos-haplos ko pa sila. Nahahawakan ko sila actually. Kaya kahit na titingnan ko yung itlog nila dyan minsan, ayun sabay silang mangingitlog. <laughs> Oo, pero nakita ko kanina may itlog na doon. Kaya mamaya bago ako umalis, kukunin ko yung nakita kong itlog. Dalawa yun. So gutom na naman sila kasi almost 11 o'clock na. At wala na yung feeds nila dito sa feeder. Pero minsan binabaliktad nila ito. Pero okay lang kasi tumutuka-tuka sila lang dyan sa lupa. So okay lang naman na tumutuka sila dyan sa lupa. Kasi may ano naman dyan, may minerals silang nakukuha. Kaya hinahayaan ko lang. Hindi naman nasasayang dahil hindi naman nililipad ng hangin. Wala naman sila sa labas. Wala namang ibang hayop na ano na tumutuka dyan sa mga nailagay dyan sa lupa. So sila pa rin ang kakain. Okay lang yan. So ito ano, hindi maganda sana to, no, kung nandun sila sa labas, kung naka free range sila tapos ano may matatapon na ganyan, hindi na nila matutuka kasi nga syempre iiwanan na nila yon, o kaya ibang ano mga ibon ang tutuka na, makikishare sila ganyan. Pero dito walang makikishare sa kanila. Kaya sila pa rin ang umuubos. Paghapon talagang very clean na ito. Malinis talaga itong lupa. <laughs> Natuka nila lahat yung mga kahit mga maliliit na particles ng ano ng feeds. So, yun. Wala, pinakita ko lang itong ano, itong activity nila ngayon, no. Oh, so may mga nagbibisi-bisihan diyan na ano, lakad lang ng lakad. Mamaya pa mangingitlog mga yan. So ang pangingitlog nila mula, alam nyo, mula 6 o'clock ng umaga or to 6 ano 6:30 ganyan. Meron ng ano, may nagda-drop na ng itlog. Tapos matatapos silang mangitlog, depende kung minsan, no, ano, pag maaga na matatapos, before lunch tapos na. Pero kung medyo late silang mangitlog, may mga ano, natatapos yun ng mga 3 o'clock, 4 o'clock, ganon. Pero minsan naman pag naitlog na nila yung 4 o'clock, pag natapos na sila, Halimbawa, 7. So, mag-e-expect pa ako ng isa. Minsan, ano, may nagda-drop pa ng 5 o'clock, ganyan. O kaya, yung kagaya ng minsan, gabi. Oh, pero ngayon, kahit binalikan ko kahapon, 7 lang yung itlog nila, yung initlog nila. So, ewan ko kung ilan ngayon yung maiitlog nila. Ala, tatlo na silang sabay-sabay dyan. <laughs> O, diba? Pero, ano, okay lang naman yan kasi kahit na tatlo silang sabay-sabay dyan, ano naman, hindi naman nababasag yung itlog. Protected naman. So, kukunin ko na. Actually, kukunin ko na para hindi nila mapisa. Mapiga pala. Yung sabi, para hindi mabasag. Wait lang, kukunin ko ha. At, ano, para hindi sila mag-aagawan sila. <laughs> Mag-aagawan sila. Asan na yung isa? Ibigay nyo sa akin. Uy, yung isa. Oh, ayun oh. May isa na. <laughs> Tapos, teka, dudukutin ko pa. Saan ba? Saan ba? Wait lang. Wait lang. Asan na yung isa? Uy. Bigay mo sa akin. Eh, saan na? Ayun. <laughs> So, ayan. Ayan oh. Dalawa. <laughs> Nakakatuwa. Di ba? Maliliit pa lang, ano pa lang, medyo lumalaki-laki ng konti pero hindi pa masyado. Kasi kailan lang naman sila ng itlog, February 13. So, March ano pa lang ngayon? Ay, April, February, March, April. So, magto 2 months pa lang silang nangingitlog sa April 13. Oh, may nakolekta na akong isa doon kanina. Ay, dalawa. May nakolekta na akong dalawa kanina. So, pang-apat na ito. Dalawa ngayon, no? Oh. So, hintayin ko na lang mamaya. Patong-patong na sila dyan. Alam mo yun, kahit na ano, at least naman itong nest na to, may ano, may silbi naman. Hindi naman ano, hindi naman nababasagan ng itlog. Ayun, mangingitlog na naman yung isa, oh. Oh, ayan, maglalabas na siya. Ayan, tingnan mo, ah. Ayan, maglalabas na siya ng isa. So, yan yung actual na pangingitlog. Oops! Ako, parang nabasag, ah. Ay. Ay, hindi. Ay, <laughs> may ano, oh. Meron siyang ano, yung tawag dito. Tumama dun sa ano, yung sa gilid ng ano, ng screen. Oh, so, sige, okay lang. Ano naman to? Alam nyo na, ano ko pa rin ito eh. Kung hindi namin uulamin, nadidispose ko pa naman to. Oh. Kanina yung naipon ko, ano eh, 19 pieces, no? Yung naipon ko, ilang, ano nun, ilang itlogan yon. Ay di, ano yun? Binili ng ano, binili ng hipag ko. O, di ba? So, may ano, may, oh, yun, lumabas na naman, oh. <laughs> Nakakatuwa habang nandito ako. <laughs> O, di ba? Ay, nako. Wait lang. <laughs> <laughs> Di ba? Nakakatuwa, alam nyo? Kung wala kayong puhunan pang malaki para mag-alaga kayo ng ganito, mga free range na sinasabi nila, no? At free range chicken. Pero sa akin, di sila free range, ha? Confined sila. So, kung wala kayong puhunan na malaki para mag-start ng ganitong business, no? Pwede kayo mag-ano muna, mag-trial muna kayo, mag-umpisa muna kayo sa maliit. Kasi hindi naman ano eh, mas maganda yung mag-start ka sa maliit tapos ma-experience mo hanggang matutunan mo. Nakakatuwa. Tingnan niyo, <laughs> sunod-sunod nandito ako, apat, di ba? Oh, 4 eggs. <laughs> 4 eggs. Di pang-anim na yan. So, ilan na lang yung hihintayin ko. So, baka mamaya, mga before lunch siguro or after lunch, tapos na silang mangitlog. So, wala na akong iisipin na kukolektahin, di ba? Kaya, nabibitin ako, yung nakukulangan ako sa itlog na kinukolekta ko. <laughs> Oh, di ba? Pero at least naman yung trial flock ko ay very healthy, tapos they're very productive, prolific itong mga manok ko. Oh. So, at totoong malalaki ang katawan nila, pero sila naman ay nagbibigay ng produkto araw-araw at ito ang itlog. Kaya kung may balak kayo mag-alaga ng Rhode Island Red, umpisahan nyo na, piliin nyo na lang kung ano yung gusto nyong way ng pag-aalaga nyo, yung management ninyo. Confined ba or free range? Di ba? Sa akin, mas gusto ko ang confined kasi safe sila. So, kahit na sinabing free range ang mga yan, eh, syempre, yun ang choice ko eh, di ba? Kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang choice ng farmer yan kung paano niya ima-manage yung mga Rhode Island Red niya. So, mamaya, iwanan ko muna sila <laughs> at iwanan ko muna kayo. At sana nag-enjoy kayo dito sa video ito. Sana na ano rin kayo, nag-enjoy kayong tumingin sa mga kakaunting itlog ng mga ano, kasi ilang heads lang naman ito. So, pero nakakatuwa lang yung habang nandito ka, magpo-produce sila para sa'yo, di ba? So, yan. Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana, pagpalain tayong lahat.